Matthew seven one, do not judge, or you too will be judged. Pag may kausap tayo, huwag tayo agad bumubuo sa loob ng isip natin ng judgment tungkol sa kanya. Huwag tayong hindi pa siya tapos magsalita ay meron tayong nabuong hatol against that person who is speaking. Maging maluwag ang hininga ng kapwa sa pagsasalita, bigyan natin ng space. At bigyan natin siya ng, at the very least, benefit of the doubt. Huwag tayong agad-agad manghusga, agad-agad pigilin siya sa kanyang pagsasalita, agad-agad na daigin siya at tayo ang magsasalita. Ang mabuting kausap, hindi domineering. Hindi nag-uutos o nagpipilit ng point of view niya. Pag kami nagtatanong, bibigyan natin ng sagot, pero sagot lang natin yun, hindi niya kailangan sundin yung sinabi natin. Binigyan lang natin siya ng isang choice among many choices available sa kanya. James three seventeen, but the wisdom that comes from heaven is first of all pure, then peace-loving, considerate, submissive, full of mercy and good fruit, impartial and sincere. Ganon daw ang tunay na karunungan na nagmumula sa Diyos. Dalisay, malinis, ang hinahanap ay katahimikan, hindi gulo, nagsasaalang-alang sa kapwa, hindi ipinagpipilitan ng sarili, mahabagin, maganda ang bunga, hindi biased, at ito ay matapat at malinis. Ang mabuting counselor, yung mga tagapayo, hindi nag-uutos, hindi nagmamanman kung nasusunod siya, hindi nagagalit pag hindi sinunod, at hindi nagpaparusa pag hindi sinunod. Sa counseling, inaayos lang natin ang magulo. Nagpapaliwanag tayo ng madilim. Nag-aayos ng magulo sa isip. Nag-aalok ng mga choices. But a good counselor lets the counselee decide. Hindi tayo magpapayo tapos ipopulis natin, babantayan yung tao kung sinunod ang payo natin. Tapos magagalit tayo pag hindi tayo sinusunod. Pagkatapos humihingi uli ng payo, sasabihin natin, huwag ka nang magpapayo sa akin, di ka naman sumusunod sa akin. Look, nagpapayo tayo para yung magulong buhok masuklay para mas maintindihan niya. Yung madilim, matapunan ng mas maraming liwanag para mas makita niya ang relationship of things. Pero hindi tayo diktador na magsasabi doon sa humihingi ng payo kung anong dapat niyang gawin. Pwede tayong mag-offer ng, o eto ang mga sa tingin ko ay posible mga gawin mo, one, two, three, four, five. But let the counselee choose kung anong gusto niyang gawin. At huwag magalit yung counselor pag hindi natupad yung ipinapagawa niya. Ganon ang makadiyos na pagpapayo. Ganon ang makadiyos na pakikinig. At ganon ang makadiyos na pagbibigay ng ating kuro-kuro. Hindi natin ginajudge yung tao pag hindi tayo sinunod. Ang mabuting kausap, hindi madaldal.
does not betray trust. Hindi yung nalaman niya, tapos mamaya alam na ng buong barangay. At lalo ngayon, ang bilis-bilis ng social media. Pag may nalaman tayong sikreto, ipinagtapat, o kaya ay sa moment of weakness ng kapwa na humihinga sa atin ng sama ng loob, may nalaman tayo, dapat igalang natin yon. Whatever is shared in secret, in good times, in friendship, must be kept a secret even in so-called bad times, even if you become enemies. Ang totoo at tunay na tao, pag may ipinagtapat sa iyo ang kapwa sa panahon na kayo magkaibigan, malapit sa isa't isa, pag nagkagalit kayo at nagkalayo, sinisikreto mo pa rin yon. Hindi mo ibinubulgar sa iba dahil lang naiba na ang friendship nyo. Kasi nung isinare sa iyo yon, maganda ang inyong relasyon. Therefore, igagalang mo yung magandang relasyon na yon kahit na iba pa nga ang ganong relasyon pagdating ng panahon. Proverbs eleven thirteen, a gossip betrays a confidence, but a trustworthy person keeps a secret. Secret niya nung friends kayo, ngayong hindi na kayo friends, igalang mo yung friendship na yon kahit natapos na o kahit na iba, keep it still as a secret. Kung ikaw ay disente, makadiyos, at mabuting tao. Proverbs thirteen three, those who guard their lips preserve their lives. And may I add, and the lives of those who trust them. Pagka hindi tayo madaldal, hindi tayo nagbubulgar ng mga sikreto needlessly, yung sarili nating kaligtasan ay ating napapangalagaan, pati kaligtasan ng kapwa. Hindi tayo nagkakaroon ng mga needless enemies, hindi tayo nagkakaroon ng needless dangers na papasukin kung may magalit sa atin dahil tayo ay madaldal. At kung anak ng Diyos, hindi lahat ng iniisip ay sinasabi, lalo sa social media. Sa social media, ang dali-dali mag-away, ang dali-dali mag-disagree. Pero come on, nagba-Bible study kayo sa social media, sa Zoom conference, may Bible study, tapos mag-aaway. Tapos pagsasalitaan ng hindi maganda, ng masakit, magdi-display tayo ng pride, ng yabang, ng ating pagiging hypersensitive. It has no place in an online Bible class. It has no place in an online fellowship. Kasi dapat the Spirit of God governs us. At dahil sa social media, napakadaling ikalat ang baho, napakadaling ikalat ang sarili nating baho, sarili nating emosyon, mas maingat tayo dapat. Kasi pag nasabi na, kumalat na, hindi mo na mababawi pa. Mag-sorry ka man, pero hindi yan buong-buong nababawi. May natitira pa rin yan, nalulutang-lutang sa hangin. Kaya ang sabi ng Ephesians four twenty-nine, do not let any unwholesome talk come out of your mouths, but only that which is helpful for building others up, according to their needs, that it may benefit those who listen.
So ang magandang kausap, ang mabuting kausap, binabantayan ang kanyang bibig. Ang sinasabi lang niya ay yung makakatulong, hindi yung makakasira sa kapwa. Ang sinasabi niya ay yung sensitive sa need ng iba, hindi sa sariling need niya lang. At ang kanyang iniisip, lahat ng kausap, pinag-uusapan, at makikinig ay makikinabang. Nakapakinabangan sa kanila pag bumuka ang ating bibig. Proverbs twenty nineteen, a gossip betrays a confidence, so avoid anyone who talks too much. Pagka merong tao na masyadong madaldal, walang pag-aalinlangan at walang preno sa paninira ng kapwa, directly or indirectly, sa pagsasalita ng bagay na makakasira sa kapwa, iwasan daw ang ganong mga tao. Kasi yung ginagawa nila sa iba, gagawin nila sa iyo.